Hello mga kalakbay. Andito na tayo sa pulta ng kuweba. Tingnan natin. Tingnan nyo. Diyan ang pulta. Hindi lang tayo mag ano mag ingay. Bawal mag-ingay dito guys. Ito ang unang pulta ng kuweba dito sa Candacong. Malaking bato po ito. Maganda po ito. Bukan natin puntahan sa ilalim. At may may punta po sa baldang doon. May pultahan. Puntahan natin. Oh, kita nyo mang may ilaw. Pulta yan. Pultahan yan yung sa kabila. Yung pulta dito, ito. Ito ang itsura. Ang ganda, di ba? Kung hin- sinong hindi pa nakakita, makikita nyo. Ganda ng punta natin guys. Hindi lang tayo mag-ingay dito. Bawal mag-ingay dito guys. Ito ang kuweba ng Candacong. Yung pangalan ay Langob ng Candacong. Oh, may mga pangalan. Ang daming mga kalabyaw. Yung isa. Oh, nakatingin lang sa atin. Dami dun. Malalim to guys. Oh, ang layo na ng pulta.
Dami na ninirahan dito, mga langgam. At dyan guys, yung kwarto. May kwarto. At may may pulta dyan patungo sa maliit na kwarto doon. Malapit na tayo sa aming mga kinuna ng abono. Ang daming mga langgam guys. Kalabyaw. Dito tayo. Punta tayo sa pulta, kabilang pulta. Diyan. May pulta na dito. Puntahan natin. Dito. Ah, dahan-dahan lang tayo. Ah. Eh. Yung mga kaibigan ko dito. Ito ang pulta ng banda. Sa kabilang banda. Narito na tayo. At saka yung pulta, yung maliit na ilaw. Yung sinimula natin. Ang ganda, diba? Ngayon na kayo nakakita. O dito. Labas na tayo dito sa kabilang pultahan. Ang malaki dito. Oh, malaki dito. Buo yung bato yan. Ito ang pinakamagandang kuweba sa probinsya ng Cebu.
Puputulin muna natin guys. Oh, nakita nyo na guys, mga kalakbay. Nandito na tayo sa kuweba, sinasabi ko sa iyo, sa inyo. Yun, ang kuweba. Ah, maraming salamat po sa, sa mga nanonood. Sa susunod na paglalakbay natin, marami pa tayong dapat na makikita. Maraming salamat po.